Wala na naman sa akin. Wala na.
May nanalo na.
Ma, meron tayong challenge. Okay, meron tayong challenge. Kita mo yan? May baso sa harap. Yan. Tapos ito may tubig. Tapos may straw.
Ah, ano gagawin?
Ang gagawin natin, ma, paunahan lang tayo, mapuno to.
Mapuno. Ah, sige.
Ha? Yan. Gamit ang straw, ha? Lilipatan mo lang ng tubig. Pag naubos to, pag naubos to, tapos basta pag sipsip mo, naubos na tayo, stop ka na kasi wala ka nang ano. Tapos antayin mo na lang kung maubos mo yung maubos din sa'yo, stop ka din.
Sino
Tapos kung sinong lamang, sinong mataas tubig, siya yung panalo. Ha? Pero pag napuno naman, pwede si Jansin magsabi, panalo si mama, panalo si ano, papa, gano'n. Pag napuno ha. Pero, naka-blindfold tayo.
naka-blindfold? Sige, game.
Pero kung sinong manalo dyan, eh, syempre, five hundred.
Ah, syempre.
Mm. Hindi ko na ilapag dyan, baka mabasa. Ha?
Oh, game na.
O, sige, game. O, basic lang to ha. Walang dayaan to ha.
Walang dayan.
Oo, sige. O, walang dayaan.
Walang dayan.
Sige. In three. Sige, in three. In three. Tandaan mo, sa saan banda? In three, two, one, start. O. <laughs> Hirap din di makita. <laughs> Wala na naman sa akin. Wala na.
May nanalo na.
Sino?
Si Mama.
Eh, kita tayo sa'yo.
Wala!
<laughs>
Hindi ko nakikita. Hindi kahit tingnan mo sa video. Akin na. Akin na. Ting, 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 ting. Ang hirap kaya. Hmm? Ah.
Eh, binuhos mo ata eh.
Wala! Tingnan mo si, ano.
Eh,
Tingnan, i-review mo yung ano.
galing mo naman.
Oh. Gusto ko, gusto mo ulitin ko?
Grabe, galing ni mama. Grabe.
Yeah! Diyan ka lang ka lang.
Ma, bili ka ng R H L. Papulutan.
Oh, magligpit ka dyan!
Magligpit ka! Eh, panalo ka! Magligpit ka! Magligpit ka! Panalo ka, five hundred.
Ligpit mo!
Ligpit mo! Eh, panalo ka, five hundred. Eh, ako pa paligpitin mo.